Good morning mga master. Ayan, welcome to my vlog. It's De Libangan T V again. Ayan, dito tayo ngayon sa Bani. Fishing ulit tayo. Ayan. So, mababaw ngayon. Kaya ang dala nating setup dito sa Bani. Ayan, Accurata two thousand series. Ang gamit nating rod, ah, medium light, Shadow for the win. Tapos yung line natin, twelve L B, P E line. Ayan. Tapos yung leader line natin, gumamit ako ng ordinary fifteen L B. Tapos yan, gagamitin natin Tokushima lure. Ayan. So ayan mga master, uh, magta-try na tayo dito sa ano, malapit na tayo sa spot. So shout out sa inyong lahat and good morning. Happy fishing mga master. Lakad tayo dito sa spot. Ayan na si Iresi T V, nasa harapan natin. Ang ganda ng ano. Sana makatiming tayo ng malaki, mga master. Ayun, may arusip. Ayun mga master, oh. May arusip, oh. Kunin na nga natin. Ayun mga master, oh. Arusip. Push tayo ng drag. Malambot. Ayan. First cast of the day. Wala sanang sabit. Ayan. Nakadali tayo agad ng arusip. Palit tayo ng ano, Shopee lure ulit. Engine. eight grams. Ano pa? Yung mga master, oh, arusip, oh. Maliliit pa siya. Pero may nakita ko kanina kumpulan na arusip.
Hmm, fish on mga master. Maliit to na grouper. First catch. Maliit na grouper mga master. Keep natin itong first catch natin. Keep ko na siya. Pampa good luck. Ah, ito. Ay, mga master, oh, arosip oh. Kuha tayo. Ay, mga master oh. Masarap nito. Ay, mga master oh. Arosip oh. Hmm? Kinikintab-kintab pa sa ano eh. Kuha tayo. Ulalam. Ulalam na to mga master. Ito lang. Sigurado to mahal ngayon. Kasi nga madalang. Buti may nadali tayo. Hmm, sarap. Arosip. Kulang lang sa hugas ang alat. Ayun. Fish on mga master. Malaki. Ay, malaki mga master. Ay, sinabit niya. Tayo tayo. Sinabit niya. Patay. Ay, putol. Ang laki. Sayang mga master. Sabit. Huh. Putol oh. Leader line. Sayang. Lock drag na nga ako, hindi kaya ng rod.
Hindi kaya ng rod ko. Hinahatak ko, hindi kaya ng rod. Sa Sayang. Ang laki nun. Kung hindi lapo-lapo yung checkered na malaki. Sayang mga master. Nakalock drag ako eh. Kahit nga ako hindi ko mahila yung rod. Ay yung ano, reel. Ha? Oo. Ayan mga master, magpalit na tayo. Gold naman na Tokushima. Wala, na-donate na yung ating isang lure. Dali tayo sa leader line, putol. Ayan mga master, oh, halos di ko mahila oh. Sa nakalock drag siya. Mabato kasi dito sa ano master. Dito sa inahagisan namin kaya naglalak naglalak drag tayo. Kaso nga lang pag sobrang laki na may nadali mo, ang hirap din iland. Swertihan na lang kung di maputol. Ay, wala na siyang kasama, wala nang strike. Ayan, fish on. Maliit, mga master. Grouper. Grouper na maliit. Pakawalan natin mga master. Ayan oh. Maliit mga master. Wala natin. Gusto ko malaki. Yan, huli tayo. Huwag namang masyadong malaki. Yung good size lang mga master. Rock fishing kasi tayo. Pag malaki, hindi masya, masyadong malaki, hindi natin mailand. Yung nasabit lang sa bato.
Delikado lang dito sa spot namin kasi nga ano, malalim. Tapos yung mga bato na yan, ang tatalim. Tapos may biglang shoot ka, masushoot ka na lang. Pagka hindi mo tinitignan yung inaapakan mo. May part na malalalim dito. Ayan mga master, oh. Arusip mga master, oh. Kukuha tayo yan mamaya pagka lilipat na tayo bago tayo lumipat. Hmm, fish on mga master, tuko. Ay, nakawala. Huh? Parang tuko. Nakawala siya. Isa pa. Aatake pa yon pag bagay nasaktan na siya. Hmm. Dali na naman mga master. La. Ayan. Good size na grouper. Kunin na natin to. Para may maiuwi tayo sa bahay. Yung kanina pa, mahaba yun. Tuko yun sigurado. Ayun. Fish on mga master. Grouper. Ayun mga master, good size na grouper. Pwede na to. Hmm. Grouper ulit mga master. Ayan, good size. Keep na natin to. Hmm. Fish on mga master. Grouper ulit to. Ayan. Grouper. Foul hook siya.
Maliliit ng size nila, mga master. Pero ma pwede na to, good size na to. May sandbar sa gitna. Ah, hindi tayo sumabit. Hmm, fish on mga master. Fish on agad. Maliit na lapo. Ay, triple tail oh. Mga master. Ay, fish on mga master. Grouper ulit. Oh, good size na grouper, master. Ah, pwede na to. Fish on. Maliit na naman mga master. Grouper. Ayan, good size master na grouper. Ayan mga master. Papauwi na kami. Ayan si Racy T V. Bad trip na bad trip siya. Wala siya nahuli mga master. Ano lang? Ano nahuli mo pare ko?
Ilan lapu-lapu tsaka arroz.
Ayun oh. Ayun, lapu-lapu. Ay ito. Lapu-lapu mga master tsaka arosip. Ano, bumawi na lang kami sa arosip.
Ang sarap. Ang sarap. Hmm?
Hindi maalat.
Hindi.
Tamis no. Akin, ito naman ang huli natin mga master. Puro grouper. Maliliit. Ayan. Tsaka yung arosip natin nasa ano, bag. Oh, ayan mga master. Uwian time na naman. Ano, hindi maganda ang kagatan ng isda ngayon dito sa amin. Sa, dahil sa sobrang low tide, nag-arosip na lang kami. Tsaka ano, in-explore namin yung ibang spot dito. Hindi siya masyadong maalon dito bandang side, pero doon durog-durog yung paa namin. <laughs> Dahil sa ano, sa, sa bahura ang tatalim, tsaka yung mga corals na matitigas na matatalim.
So ayan mga master, ah, shout out sa inyo at maraming maraming salamat sa panonood ng aking video. Hanggang dito na lang ulit ang ating fishing adventure. Maraming salamat sa inyong panagsubaybay, panonood. Ayan mga master. So hanggang dito na lang mga master, sa susunod ulit. Bye bye, fish on.